I'm here with my family, making memories.
Kumusta, kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang napakaganda at maaksyong pelikulang Nobody 2. Nagsimula ang eksena sa isang madilim na interrogation room. Dito makikita natin si Hutch Mansell, sugatan at wasak ang itsura. Sa pagkakataong ito, ang kasama niya ay isang aso. Habang nililinis niya ang kanyang sugat, dalawang agent ang nagtanong kung sino ba talaga siya. Sa halip na ipakilala ang sarili bilang Mr. Nobody, ang isinagot niya ay ang salitang "ass." Ilang araw bago ang eksenang ito, malalaman natin na si Hutch ay bumalik na sa kanyang dating propesyon. Ito ay ang pagiging matinik na assassin. Kumukuha siya ng kontrata sa taong nagngangalang The Barber, kapalit ng utang niya sa mga Russian matapos niyang wasakin ang kanilang sindikato. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, unti-unti siyang napapalayo sa kanyang pamilya, sa asawa niyang si Becca at sa mga anak niyang sina Brady at Sammy. Dahil sa bigat ng kanyang nararamdaman, sinubukan niyang magpaalam at nagsabi siyang gusto niya munang magpahinga para makasama ang kanyang pamilya. At pumayag naman ang The Barber. Isang araw, nakakita si Hutch ng ads para sa Plummer Valley Place, isang summer town kung saan dinadala siya dati ng kanyang ama noong siya ay bata pa kasama ang kanyang kapatid na si Harry. At dahil summer break na, kinumbinsi niya si Becca at ang mga bata na magbakasyon doon. Nangako naman siya na hindi hahadlangan ng kanyang trabaho ang kanilang oras. Makikita naman na sinama din nila si David, ang ama ni Hutch, kung saan sinundo nila ito sa kanyang lugar. Habang nagbabiyahe, masayang nagkakantahan ng pamilya hanggang sa makarating sila sa Plummerville. Pagdating nila, nagkaroon ng sandaling pagkakataon si Hutch at si Becca na muling magkasama. Umiinom ng alak at nagkakaintindihang muli pagkatapos ng matagal nilang tampuhan. Ngunit ang kanilang kasiyahan ay pansamantalang naputol. Pagpunta nila sa water park ay sarado ito dahil sa isang insidente. Bilang konsiderasyon, binigyan sila ng libreng hotdog coupon at nagtungo sa diner. Doon, habang nagkukwentuhan sila kasama si David at Harry, napansin naman sila ng isang lokal na sheriff na si Abel.
Ang sumunod nilang pinuntahan ay ang arcade gamit ang free passes. Doon, sinubukan ni Hutch na kausapin si Brady na may black eye. Akala niya ay sa football ito nanggaling, pero ang totoo ay galing ito sa away. Samantala, napabilib naman ni Brady ang mga chika babes na nanonood sa kanya habang siya ay nagsushoot. Dahil marami naman siyang nakuhang ticket ay ipinagpalit niya ito sa isang laruan na ibinigay naman niya sa kanyang kapatid na si Sammy. Ngunit ilang sandali pa ay hinarap naman siya ni Max, ang boyfriend ng isa sa mga babaeng napahanga niya kanina. Kinuha ni Max ang laruan ng kapatid niyang si Sammy at pinunit ito. Hindi naman nagdalawang isip si Brady at sinapak niya si Max at pinalipit ang braso nito. Agad namang pumagitna si Hutch para awatin ang gulo. Habang paalis na sila, sinubukan namang kuhanin ni Sammy ang laruang ibinigay ng kanyang kuya, pero tinabig ng isang staff si Sammy. Sa puntong ito, nakita ni Hutch ang ginawa ng lalaki. Bilang isang ama, nag-isip siya at huminto. Nang mga sandaling iyon ay hindi na siya nakapagtimpi. Binalikan niya ang lalaki at brutal na pinabagsak ang mga ito. Isa-isa niyang pinatumba ang lahat na sumubok na humarang. Laking gulat naman ni Becca nang makita niya ang ginawa ni Hutch. Pagkatapos, makikita naman na parehong dinala sa presinto sina Hutch at Brady. Samantala, habang inaayos ni Becca at kinakausap niya ang sheriff para palayain ang kanyang mag-ama, kinausap naman ni Hutch ang kanyang anak na si Brady. Sinabing tama na pinoprotektahan nito ang kanyang kapatid pero may mas maayos na paraan. Ngunit mabilis namang gumanti ng salita si Brady sa pagsasabing siya ang gumawa ng mas malalang gulo kanina. Ilang sandali pa, dumating si Sheriff Abel at dinala si Hutch sa kanyang opisina. Doon ay ipinakilala niya si Wyatt Martin, ama ni Max at may-ari ng Plummerville Theme Park. Ipinahayag ni Wyatt na siya ang nagmamay-ari ng bayan at ayaw niya ng may turista na gumagawa ng gulo. Galit siya dahil nasaktan si Max. Humingi naman ng tawad si Hutch at nangakong magsusorry rin si Brady, pero hindi nasiyahan si Wyatt. Ipinag-utos niya na umalis agad ang pamilya sa kanyang bayan. Pumayag naman si Hutch sa kasunduhang ito, pero palihim namang inutusan ni Abel ang kanyang mga tauhan na sundan sila at patayin si Hutch. Teka kaibigan, bago natin ipagpatuloy ay baka pwedeng makahingi ng like at kung hindi naman kalabisan ay pasubscribe na rin sa ating channel. Maraming salamat! Habang nagmamaneho patungo sa kanilang hotel, nagalit si Becca dahil sinira niya ang kanyang pangako na walang mangyayaring gulo. Humingi naman ng tawad si Hutch at pinatawad naman siya ng kanyang asawa kung saan muli nilang inalala ang kanilang masasayang sandali.
Kinabukasan, sumakay ang pamilya sa duckboat ride. Napansin naman ni Hutch ang mga tauhan ni Abel na nakasunod sa kanila at para maprotektahan ang kanyang pamilya, pinasakay niya sina Becca, David at ang mga bata sa isang bangka habang siya naman ay pumunta sa isa pa para malihis ang mga humahabol. Sa simula, sinubukan ni Hutch na pakalmahin at kausapin ang mga tauhan ni Abel, pero bigla na lang siyang inatake ng mga ito at nagkaroon sila ng matinding bakbakan. Dahil sa bilis at lupit ng kanyang mga galaw, dito napagtanto ng mga kalalakihan na hindi pala ordinaryong turista ang kanilang kaharap. Pagkatapos ay napabagsak ni Hutch ang ilan sa mga ito. Ngunit sa kalagitnaan ng kaguluhan, may isang opisyal na nakadampot ng kutsilyo at nagawa niyang maputol ang daliri ni Hutch. Pilit niyang inaabot ang nahulog na daliri pero dumulas ito sa tubig at mabilis na kinain ng isda. Dahil dito ay nagawa siyang masipa ng isa sa mga kalaban at nalaglag siya patungo sa tubig. Pagkatapos, nag-usap-usap ang mga gangster, naguguluhan kung sino ba talaga si Hutch. Ilang sandali pa ay nagulat sila nang muling lumabas si Hutch mula sa ilalim ng tubig. Dito ay mas naramdaman nila ang mas galit, mas brutal at mas malakas pa ng mga suntok at bugbog na pinakawalan niya. Sa huli, halos wala nang ngipin ng pinuno ng grupo nang i-report niya kay Abel na nakatakas si Hutch. Sa pagkakataong ito, alam niyang malaki na ang gulo, kaya agad siyang nakipag-ugnayan sa kanyang kapatid na si Harry. Humingi siya ng tulong at ipinaliwanag ang pinasok niyang problema. Sumang-ayon naman si Harry at pagkatapos ay tinawagan naman ni Hutch ang The Barber. Dito, ibinunyag ng The Barber ang tunay na sikreto ng Plummerville. Matagal na pala itong pugad ng drug trafficking at nasa ilalim ito ng kontrol ng isang malupit at baliw na babaeng nagngangalang Lendina. Sa isang eksena, makikita si Lendina sa kanyang kasino, kalmado sa paglalaro ng poker. Pero nang mabisto niya na nandadaya ang kanyang kalaban, walang pag-aalinlangan niya itong pinatay kasama ang dealer at ang lahat ng nakakita. Binalaan naman ng The Barber si Hutch na huwag niyang gagalitin si Lendina, kung hindi ay kaya nitong gawin na patayin ang kanyang pamilya sa kanyang harapan mismo. Samantala, makikita natin si Wyatt Martin sa bahay kasama ang kanyang anak na si Max. Dito, tumawag si Lendina. Malalaman natin na matagal ng tauhan ni Lendina si Wyatt matapos nitong patayin ang ama niya at ipasa sa kanya ang utang ng pamilya. Gusto na sanang kumawala ni Wyatt pero hawak siya sa leeg ni Lendina.
Pagkababa ng tawag, kinausap naman ni Lendina si Sheriff Abel na matagal na rin palang nagtatraidor kay Wyatt at lihim na kumikilos para sa kanya. Inutusan niya itong kontrolin si Wyatt sa pamamagitan ng pagkidnap kay Max. Sa kabilang eksena, makikita na kinidnap na nila si Max at ginawa itong hostage. Samantala, nagawang masundan ni Hutch si Abel sa isang warehouse kung saan nagaganap ang isang transaksyon. Makikita ang limpak-limpak na salapi na nakalaan para kay Lendina. Walang pagdadalawang isip, binuhusan ni Hutch ng gasolina ang pera at tinakot si Abel sa pagsasabing kung hindi niya lulubayan ang kanyang pamilya ay susunugin niya ang mga pera. Sa takot, pumayag si Abel, ngunit nang paalis na sana si Hutch ay nakita niya si Max at dahil hindi niya kayang iwan ang bata, kaya bumalik siya at niligpit isa-isa ang mga kalaban kung saan nagkaroon ng matinding labanan sa pagitan ng mga tauhan ni Abel at ni Hutch. Matapos na magtagumpay na makuha ni Hutch si Max ay pinakawalan niya ito. Pagkatapos ay pinaputukan niya ang ilaw at mula sa spark, mabilis na kumalat ang apoy at nasunog ang pera at ang mga kemikal sa loob ng bodega. Mabilis na tumakas si Abel habang sumasabog ang buong gusali. Lahat ng pera, kemikal at ng mga tauhan ay tinupok ng apoy. Samantala, ligtas namang nakuha ni Hutch si Max palayo. Sa ibang eksena, nang malaman ni Lendina ang nangyari, halos mabaliw siya sa galit dahil wala na ang lahat ng kanyang kayamanan, pera, armas at negosyo. Pagkatapos, ipinakita ng kanyang mga tauhan ang surveillance photos ni Hutch at ng kanyang pamilya sa Plummerville. Samantala, si Abel na nakaligtas sa pagsabog ay makikitang nagkaroon ng malubhang pinsala kung saan tinawagan siya ni Lendina at inutusan itong mag-ipon ng mas maraming tauhan para habulin si Hutch. Dito ay nagsimula siyang magdeklara ng gera laban sa pamilyang Mansell. Alam ni Hutch na hindi titigil ang mga kalaban kaya pinapaalis niya na sina David kasama si Becca, Brady at Sammy patungo sa isang lodge para sa kanilang kaligtasan. Sumama rin si Max at dito tuluyang nagkaayos sila ni Brady. Bago siya umalis para salubungin ang panganib, humingi ng tawad si Hutch kay Becca dahil muling nasira ang kanyang pangako. Ngunit si Becca ay tahimik lamang, alam niyang hindi na ito maiiwasan pa. Sa ibang eksena, pinuntahan ni Hutch si Wyatt na lasing habang galit na galit at nalulungkot dahil sa pagkawala ni Max. Sinubukan pa nitong saktan si Hutch pero iniwasan niya lamang ito at agad niya itong napakalma.
Ilang sandali pa, makikitang magkasama ng umiinom ang dalawa at ipinaliwanag ni Wyatt ang kanyang koneksyon kay Lendina, kung paano pinatay nito ang kanyang ama at pinilit siyang maging alipin. Ipinakita rin ni Wyatt ang lihim na arsenal ng kanyang ama, mga baril, granada at armas na matagal nang nakalaan para kay Lendina. Doon nila naisip ang plano, ipwesto ang mga armas at traps sa mismong theme park upang gawing bitag laban sa mga kaaway. Kasama sina Hutch, Wyatt, David at Harry, nilagyan nila ng patibong ang buong lugar, mga granadang nakasabit, mina sa ball pit at iba pang mga nakatagong sorpresa. Habang ito'y nangyayari, hindi naman mapakali si Becca sa lodge. Galit siya kay Hutch pero hindi niya kayang manatili lang sa gilid. Palihim siyang kumuha ng rifle at nagpaalam na maglalakad. Iniwan niya si Brady bilang tagabantay. Lumipas ang ilang sandali, dumating si Lendina at ang kanyang hukbo sa theme park. Inutusan niya si Cartush kasama ang ilang armadong tauhan na sumugod sa lodge para paslangin ang pamilya ni Hutch. Samantala, ginabayan naman ni Abel si Lendina papunta kina Hutch at Wyatt. Ngunit sa halip na gantimpalaan, ipinasagawa ni Lendina ang kanyang pagkamatay. Isang mabilis na putok ang tumapos sa kanya dahil sawang-sawa na siya sa kanyang mga kapalpakan. At dito, nagsimula ang matinding bakbakan. Isa-isa nilang nalaglag sa mga traps ang mga tauhan ni Lendina, sumasabog sa mina, nadadali ng mga swinging grenades at tinatapos ng mabibilis na bala ni Hutch at Wyatt. Samantala sa lodge, sinalakay ng mga tauhan ni Cartush ang pamilya ni Hutch. Pinilit ni Brady na lumaban habang itinatago naman ni Max si Sammy. Ilang sandali pa, dumating si Harry at ginamit niya ang kanyang katana. Nagawa niyang mapabagsak ang ilan sa mga kalaban hanggang sa nagharap sila ni Cartush sa isang mabilis na duelo at sa huli ay nagawa niyang talunin si Cartush.
Don't bring a machete to my door.
Bumalik ang eksena sa theme park. Halos ubos na ang mga tauhan ni Lendina, ngunit sugatan at pagod na sina Hutch, David at Wyatt. Sa pagkakataong ito, hinarap ni Hutch ang dalawa sa pinakamagaling na tauhan ni Lendina.
Nagawa nilang masukol si Hutch at sa pagkakataong ito ay tumayo si Lendina at handa nang patayin si Hutch. Ngunit bago pa siya makaputok, pinaputukan siya ni Wyatt, ngunit tumama ito sa isa sa kanyang mga tauhan. Labis namang nagalit ang partner nito at sinubukang atakihin si Wyatt, ngunit napatay niya rin ang babae. Sa huling sandali, nang akmang babarilin na mismo ni Lendina si Hutch, biglang dumating si Becca, hawak ang kanyang rifle, tinarget si Lendina at pinaputukan sa dibdib, kasunod ng tranquilizer dart sa mismong mata nito. Ngunit hindi pa pala tapos ang laban dahil dumating ang mga natitirang tauhan ni Lendina. Ngunit may nakahanda pang sorpresa. Inactivate ni David ang huling pampasabog. Muling nilamon ng apoy at pagsabog ang buong theme park at tinapos ang digmaan sa Plummerville. Sa gitna ng kaguluhan, tumalon sina Hutch at Becca sa isang swimming pool at doon sila nagyakap at naghalikan habang ang buong theme park ay sumasabog sa kanilang paligid. Makikita naman si Lendina na habang tinutupok ng apoy kasama ang kanyang mga tauhan ay nakangisi pa rin na parang tanggap na ang kanyang kapalaran. Pagkatapos ng lahat, makikita naman sina Hutch at Becca sa isang interrogation room kasama ang isang aso na nailigtas nila mula sa park. Tinatanong sila ng mga agent, ngunit bigla namang nagring ang telepono. Nasa kabilang linya ang kanilang superior at walang nagawa ang mga agent kundi pakawalan ang mag-asawang Mansell. Pag-uwi nila, nagsama-sama ulit ang pamilya at pinapanood ang slideshow ng kanilang mga litrato mula sa kanilang biyahe. Mga masasayang sandali kasama si Brady at ang bago niyang girlfriend. Gayon din naman si Wyatt at Max na ngayon malapit na nilang kaibigan. Sa wakas, nakaupo si Hutch, tahimik na nakangiti at dama ang kapayapaang matagal na niyang hinahanap kasama ang kanyang pamilya. At dito natatapos ang kwento ng pamilyang Mansell mula sa ordinaryong bakasyon na naging madugong labanan para sa kanilang buhay. Pero sa huli, napatunayan nila na walang masihigit sa lakas ng pamilya. Ang moral lesson ng kwentong ito ay walang sinabi ang buong army ni Lendina kumpara sa galit ng iyong asawa. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgNus Project. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta at para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap. Panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo, kaibigan, ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.